Taong 2022, sunod-sunod ang pagputok ng mga balita tungkol sa mga nawawalang sabungero. Ayon sa mga testigo at security videos, huli silang namataan sa mga sabungan sa Maynila, Laguna, Batangas at Rizal. Pagsapit ng Pebrero, umabot sa higit 30 ang nawawala. Kaya pati Senado, nag-imbestiga na.
Ano po bang kasalanan? Ano nangyari? Sino kumuha? Saan dinala? Anong ginawa nila hanggang ngayon? Hindi namin alam.
Dito na naungkat ang iba pang missing persons case, gaya ng e-sabong master agent na si Ricardo Lasco na dinukot umano ng mga pulis sa kanyang bahay sa Laguna noong Agosto 2021. Noon pa man nadadawit na ang pangalan ng gaming businessman na si Charlie Atong Ang.
Kaya nakasentro dito sa kumpanya ninyo yung investigasyon, doon sila nalulocate bago sila nawawala.
Papatunayan ko sa inyo na may conspiracy rito. Okay? Wala kaming kinalaman dyan.
Panyonyope o pandaraya sa online sabong ang nakitang anggulo ng mga pulis sa mga pandurukot. May 3, 2022, pinatigil ni President Rodrigo Duterte ang e-sabong. Bawal pa rin ito sa ilalim ng Marcos administration. At bago matapos ang 2022, kinasuhan ng Justice Department ng kidnapping at illegal detention ng ilang mga suspect. Matapos ang 3 taon, hindi pa rin naisasara ang investigasyon at mailap pa rin ang hustisya. Kamakailan lang lumutang ang ilang bagong impormasyon tungkol sa mga missing sabungero, kabilang ang umano'y pagtapon sa kanila sa Taal Lake at ang pagkakadawit ng mga maimpluwensyang tao. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.